Maglilinya tayo ng ano, maglilinya tayo ng tubig pipe. Lilinyahan na natin itong inuman ng mga baboy. Kailangan kasi may ano eh. <coughs> May magandang inuman yung mga baboy. Ang ilalagay ko dito ay apat. Dalawa sa pambiik at dalawa pang yung malakihan. Pero yung order ko na nipple drinker eh lima. Ang dumating anim, may libreng isa. Pero sobra pa rin ng dalawa. Hindi ko alam kung saan mapupunta yon. Pagka yung siguro maganda yung kakalakaran nitong babuyang ito eh baka makapag-additional pa. Obserbahan muna kung ano mangyayari dito sa ginawa kong kulungan ng baboy na ito na hindi matapos-tapos. Ayan, tatali muna yung ano, yung pipe para makita natin yung sitwasyon. Kasi pag hindi mo itatali yung pipe, paiba-iba yung linya, lalo ang ginamit na pipe ay HDPE pipe, hindi yung pipe na tiga 8 feet. Ito ano to eh, 100 meter ito isang rolyo. Kaya dapat ipoporma mo muna kasi baluktot. Kaya tinali ko muna ng alambre para pinaka ano ko, guide ko, yung hindi naman pattern eh, parang diretso na rin to para ma-divide ko yung nipple drinker para sa biik at nipple drinker para dun sa patining. Ayan. Linya-linya muna ng ano, ng tubig. 4x5. Gagamit tayo ng apat na nipple. Yan.
Apat. Apat yan, apat. Dalawa sa baba, 9.5 at saka 15 cm ang taas. Yung dalawa, 15 cm, yung dalawa, pa 9.5. Gamit tayo ng isang elbow. Ilang elbow yan? Pitong elbow. Pitong elbow. Gamit ng pitong elbow. Anong tawag nito? Moldex. Yan. Ito, mga pitong elbow, pitong elbow. Saka dalawang apat na elbow na ano, trade. Dalawang apat na T. Ay, isang T para sa tangke. Sa dalawa, unahin muna natin yung ano, yung sa drinker nipple. Sa inyo. Sa dalawa, tatlo, apat, apat, apat. <clears throat> Gamit tayo nito ha. Oh, itong ginamit ko. Tapos brush pangkulikot. Ayan, puporma muna natin. <clears throat> Tatali ng ano, temporary tatali. Para makuha ko yung pagitan. Kasi yung sukat ko naglalaro sa 1 meter hanggang 110 eh, pagitan. Kasi gusto kong itama doon sa liha.
Kailangan merong liha.
Yung liha dito.
Liha dito.
Ano yata yung liha dito? Walang liha. Ito na lang. Oh, liha din to eh. Oh. <clears throat> Ayan, nakaporma na. Ito linyang to, papunta ron sa tangke. Doon. Ito yung painuman. Ito. Ito, papunta sa baba. Pababa pa ron para makuha yung 9 cm. Ito naman, diyan na yan. Diyan na yan posisyon niya. Pero parang magandang ilagay sa loob. Kasi yung nguso ng baboy dito, medyo alangan siya. Kailangan ipasok itong tubo sa loob. Ito, lalagyan pa ng elbow pababa para makuha yung 9. Ito, ayan, ganyan na yan. Pero balak ko, pasok sa loob. Parang sa loob mga posto eh. Kasi alangan yung nguso eh. Oh. Sa loob. Subukan kong ilipat sa loob yung linya. Wala pa naman mga glue yan, wala pang glue. Lalaro. <clears throat> Maglalaro sa Ka Pisie. Elbow to elbow. Para hindi daw ano, para ganahan daw yung baboy na uminom. Pangdugtong dito. Ito. Ang sa biik ay may taas na 9.5 para sa biik. Tapos yung Yung sa malalaki na, ang nakalagay doon ay 13. Pero dito, hindi 13 yung ginawa ko. 16. 15 yung ano nila. Pero ang ginawa ko, 18. Meron para sa malalaki, meron para sa biik. Kailangan matuto kang gumawa nito. Pag hindi ka matututong gumawa nito, ay kukuha ka ng plumbing. Babayad ka 700. Samantalang kung nakakaintindi ka, ay libre na. Di ba? Ganito yan, ito. Oh. Ganyan, oh. Kita ba? Yan, oh. Tapos, may nipple drinker pa pababa. Ayan. Nangyayari dyan. Maya-maya na uli. Ito ay para dun sa mga biik. Kasi mababa. Yung para sa malalaki, ka-level na lang nito. Ako, delikado. Ayun na. Yan. Ganyan ang forma niya, no? Tapos dito yung nipple drinker. May elbow pa rin dito. Ito yan, oh. Nakaganon yan, no? Yan, oh. Makikita nyo. Ayan. Yan yan. May height siya nga 9.5 buhat sa flooring.
Ano muna natin to, mga ito. Kasi matitigas eh. Tumitigas eh. Ito yan oh. Oh. Yan na yan. Oh, yan pa lang. Kakabit. Kulang pa yata ng fittings. Kasi dito lalagyan ng plug eh. May lalagay na plug dyan eh. Kasi the end na ito eh. Maintindihan kung maglalagay pa ng hugasan ng kamay doon, padiretso doon. Ito, papunta na ito ng ano. Ito, dito, yan. Sa tangke yan, sa tangke. Punta rito sa tangke dyan oh. Dyan. Tapos yung isa dito sa labas, yan oh. Ayan. Yan, papunta rin doon sa taas na yan. Pataas din yan. Punta dyan oh. Doon. Dulong yon. Ayan, nangyayari niyan. Oh. Muna, ako'y ginugutom na. Yung sa baba doon, papunta ron. Doon, sa taas na yon. Maya maya na uli. At ako'y ginugutom na. Alas 12:20 na. Alas 12:20 na. Maya maya na uli. Maya maya na uli. Ginugutom na si Ka Pisie. Nalibang ako doon ah. Alas 12:20 na eh. Kakain muna, kakain. Tapos nang kumain. Medyo maraming nakain. Napagod. Pagod ha. Pagod ba yun? Nagputula ang ng HDE pipe eh, ginutom agad. Oh. Maya maya na uli. Eh, anong oras na? Mag-alauna na. Parang gusto pang matulog. At ako'y nagluluto ng ano, Mga pampaligo ni GF ko. Yan. Pampaligo ni GF ko yan. Hindi siya makapaligo pagka yung malamig ang tubig eh, maligamgam. Okay, siguro may part 2 na lang yan. Yung aking ginagawa, aywan kung makakapag simula pa mamaya. <clears throat> Share lang po, comment, subscribe, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!